Maayong adlaw kanyong tanan nga nagpaminaw karon ning tulumanon, kini ang akong suliran. Ilabi na kaninyo Doktor Rene Obra ug Attorney Elaine Bathan. Ingon man sa mga artista nga maghatag og kinabuhi ning akong suwat suliran. Taguan lang ko niyo sa pangan nga Maris, trenta'y tres anyos, usa ka single mom. Taga Bohol gyud ko apan niana ko karon magtrabaho sa Cebu City, isip usa ka call center agent. Punto medikal kini akong suliran. O F W ko kaniadto apan dihang nawa na ang akong inahan ug wa ni mobantay sa akong anak kay babae kini. Mao nga wala ko mobalik og panarbaho sa gawas. Aron nga hisabtan, ingon ini ang mga panghitabo. <laughs> Wa na si Mama gaw, Shirley. <laughs>
Ikaw ba ikipasol sa mga igsuon sa nga namatay ang imong mama? Kay naa ko nga gibinlan sa imong anak.
Wa man gani ko nila tinggi hangtod karon.
Gani, gibiyaan naman gani kanila dinhi. Wa ka pasakay silang multicab. Maong giduol na lang ta ka.
Grabe gid sila oy. Ako bagong saha ang tanan gaw. Nga sawa pa kumugikan paingon sa gawas. Daan naman tumigi pamati si Mama.
Mao man gani ko no. Mao na stress ko no si tiya. Kay may gipamati na unya gibinlan pa gyud kuno nimo si imong anak.
May man ang akong anak kung may buot pa. Teenager na gud na. May man ugwa ko mahibaw nga matag video call nako sa akong anak. Makita man gani nako nga ang akong anak ang nagatiman ni Mama. Sila di ay diin man. Nawa naman sila sa bahay kay nangaminyo na. Angay paggalinta sila magpasalamat sa akong anak nga mao kini kauban ni Mama sa buhi pa. May masugo-sugo ni Mama. Grabe naman sila. Ngayon ibasol sa akong anak ang nahitabong Mama.
Nay, nalagay dibdib gaw uy. Tana ay, kay kita na lang nahibilin dinhi sa sementeryo.
Asa tong akong anak?
Ay, tara siya na ay, kauban sa akong mga anak. Nagpalandong sa dakong kahoy dinhi sa sementeryo. Nagpaabot asab na sila nga manguli na ta.
Sige, sige, tanagaw. Ma, maari sa mi. Ay, kung pasagdi, ma. Giyahe lang gihapon mi ni Sheena.
Ah, ngano nga gusto ka man makigsulti nako, Maris?
Ah, pa, karon ba nga wa na si Mama? Dili na ko mobalik sa gawas. Dinhi lang ko manarbaho. O baka sa Cebu.
Unya.
Ah, dadon ko na lang siguro ang akong anak sa Cebu pa, sa akong pagpanarbaho.
Uy, samot unya ko nga magmingaw din.
Kira sad ko, ma.
Ha? Okay ra ka nga ibilin kang lolo nimo dinhi?
Luoy man si Lolo, kay wa man na si Lola. Paariya lang sab si Vivian nga anak ni Tita Shirley, ma, aron duna ko'y kauban.
Oh, nala sige. Akong suwayan og ingon si Agaw Shirley.
Ay, walay problema gaw, uy. Mura man sab og unsa kalayo ning atong bahay ba? Nga kaduol ra ani. Og motabang ra sab kog tan-aw-tan-aw unyang Daishina.
Ah, salamat kaayo, Agaw Shirley, ha.
Unsa man diay unya imong trabaho dito syudad?
Ang pa-applyon ko sa akong amiga sa iyang gitrabahuan nga call center, gaw.
Ha? Sa call center? Hala ka gaw, uy, kagwanta ka ka ng trabaho ah. Nga panggabi man na. Mo duty ka gabi ana.
Ha? Wala ko mobalik og trabaho sa gawas human mamatay si mama. Og ang trabaho nga mao'y kahigayunan ko nga makasud, mao lang ang call center. Og gusto nga ko igagaw. Nag-adjust gyud ko sa panggabii nga duty. Unya. Ay, salamat. Niya na gyud ko sa akong boarding house. Makapahuway na gyud ko. Laina di ni mahayagan na tas adlaw nga wa pa'y tug, uy. Murang taghubog. Maayo unta kung makatug na lang dayon ko. Ay, maglisod man gyud ko og katug og adlawan, uy. Wa man ko maanad. Ah, unsa? Unsa na ba ng orasa? Oh, hala, alas kwatro na sa hapon. Ay, Ginoo ko. Pila lang ka oras ang ako ikatug, mangandam sad ko para mo duty. La, maayo pa ka ning ikatug.
Ha? Wakay, wakay tuog nga may duty ron?
Ahak ani gaw, eh, ahak ani mata. Karon pa hinuon ni batig duka nga duty na ko karon. Duka na jud kay ko karon gaw.
Naka-online man lagi ka karon. Duty man ka ka.
Lunch break man kunuhay namo ron kay ting paniudto maron sa gawas.
Patay, paitas na ng trabaho, ah, eh. Ingon pa bitaw ko nimo, di na nimo kayang trabaho, ah. Lisod kay na, uy. Ilabi pa kung wa ka maanad.
Ay,
Sa gabi ikot ka mo duty niya, sa adlawan ka matuog.
ay sabi na ko eh.
Ang gaw, pagpangutan na ra sa uban nimong mga kauban bi nga mga call center agents. Kay nana sila pang tumaron aron makatuog na sila bisag adlawan.
Ha?
Wa ko na Maris, uy. Kay basi makadaot na.
Mao ba? Unya, murag naka-adjust na lagi ka nga panggabi ang imong duty.
O basi sa aba ng lugar nga imong gipuy-an.
Ha? Ah, medyo. Kay mao ra man sad na bubarato nga kwarto gud.
Ay na, iswas.
Daghang silingan.
Di jud ka makatuga na sa adlawan. Balhin mo puyo sa mingaw nga lugar, uy. O pagpalit og color nga itom nga mga kortina.
Ha? Itong nga kurtina?
Oo, aron ngit-ngit jud kaayo ang palibot sa imong kwarto.
Unsa? Kaundangon na gyud kay ko sa akong trabaho. Kung wa pa lang ko'y anak nga gibuhi ay, lami na gyud kayong ipamade na lang. Bahalag gamay sweldo. Basta makatuog lang ta og tarong. Ang akong mga pangutana mao kini mosunod, unang pangutana. Call center agent ang akong trabaho. So gabi ko mo duty ug sa adlawan ko matug. Pero maglisod man gyud kog tug og adlawan, uy. Unsa may akong buhat adjust ko. Ikaduhang pangutana, may nakita kong tambal nga gipangtumar sa akong mga kauban sa call center nga ilang gi-order online aron kuno sila makatug. Safe ra ba ning maong tambal? Ikatulo, misuway na sad ko og inom og mga energy drinks aron dili lang ko dukaon inig duty. Ug dili sad malikayan nga mangape. Mao sad ka aning nakaingon nga nung dili ko makatug sa adlawan? Ikaw pa to katapusang pangutana. Ingon sad sa akong kauban nga mobalhin kuno ko og puyo kanang lugar nga mingaw ug magkurtina ko og itom. Makatabang ba gud ni aron makatuog na ko sa adlawan?
Palihog tabangi og tambagi ko. Kini ang akong suliran, Maris.
Mayong adlaw mga suking tigpaminaw dinhi sa atong programa kini ang akong suliran. Ania na sa bako si Doctor Rene Obra makiguban kaninyo karong adlaw. Ako motambag sa iyong mga medical problem kay medical doctor man ako, psychological, emotional ug behavioral kay usa man ako ka psychiatrist, o mga problema sa mga ginadiling drugas kay usa man ako ka drug addiction specialist. Klase-klaseng pamaagi sa pagpadala sa iyong mga sulat suliran di kanamo. Pwede ka padala sa mong email suliran underscore six one two at yahoo dot com or sa atong Facebook account kini ang akong suliran official writers page o di ba sa mong batan sa third floor O C R Martinez Building, Osmeña Boulevard, Cebu City. Ang atong makutlo nga pagtulunan karong adlaw mao kini nga family matters more than friends. Ha? A failure in the family kuno uh, di gina ma ma inunta masulbad kung pinaagi sa paghimo og mga nindot kayo ngadto sa mga nga mga amigo. <laughs> In other words, bisag unsa ka ka nindot sa imong mga amigo, kung failure ka sa imong family, uh, why ayo imong kinabuhi? Mao na ako gika share ninyo karong adlaw, no? So, uh, ang atong uh, magtatampo karong adlaw si Maris. thirty-three years old, taga Bohol gyud ni si Maris, pero niya na siya sa Cebu City. Single mom ni si Maris. Usa ka call center agent, uh, pero nag uh, nag-work ni siya sa abroad sa una. Pero tungod lagi kay namatay na iyang mama, sumasabati kay sa drama unya, wa may maatiman sa iyang daughter, mao nga naka-decide siya nga anhin na lang manginabuhi sa Sugbo. Call center agent ni siya. Ako lagi ning paningkamutan Maris, no? Maayong adlaw din yung tanan sa Bohol, no? All over Bohol. Maayong adlaw yung tanan diha. Uh, mga silingan diha ni may kailan ako sa Bohol, ni Panti og ni Botch Alisnada sinabangga. Ha? Si uh, uh, Porfirio Lim, mga Abilia family diha sa Santo Rosario, Inabanga, Bohol, mga Kalapi, taga Kalapi, mga U family, no? Ako na yung mga board mates sa una, mga U family, mga doctors, no? Si Johnny, si Lilel, uh, daghan pa to, Yen Yen, musta naman mo diha? Uh, uga sa Ubay, Lahos na nga rin Maasin, no? Musta naman ko ingagaw da Nestor Obra, musta naman kagaw? At bang kas Bohol, <laughs> at bang ka sa Ubay. Og si Glicerio Galulo da sa Cagayan de Oro City, ninumdom ni noong ko, ha? Uh, mga taga Hilongos, musta naman taga South Central uh, Teachers sa Catherine Nibre, Tongson family, mga Blanco family, mga Elarcosa family sa Batuliti, mga Cinco family sa Batuliti, maayong adlaw inyong tanan diya. Okay, so going back to our sender, si Maris, thirty-three years old, O F W, Karon nagtrabaho si Maris uh, as a call center agent dinhi sa Sugbo. Graveyard shift ni siya. Ang ning graveyard or night shift, mga alas diyes ngantos buntag man siguro ning kuana. Nasa sleep problem. Well, expected ni siya, Maris, because ang ato bagyong biorhythm, uh, mausab-usab, mapektuhan gyud ang atong pagkatulog. Ha? Ang normal amount of sleep is mga mga seven, eight, nine hours, mga nana, no? And the, the definition of a good sleep is when you wake up the following morning, you feel refreshed. Ang problema gud sa imo gud kay night shift ka. So mabali kay during night time, siyempre duty man ka sa call center, awake gyud ka na, di man ka pwede matug. So pagkabuntag, pagka mao ni mao ni kadaghanan ng mga pasyente nako nga magpang mangayo og sleeping pills. Ha, unsa may akong kasagaran ihatag kung tong giinganlan kung paparehan ng problema ha, kining zolpidem, kining uh, lemborexant, mga benzodiazepines, uh, kining melatonin nga imong giingon, dinhi sa ikaduha nimong pangutana, effective man sa ni. Pero depende lagi pod, ha? Depende ra pod sa uyon-uyon mo gining tambal, ha? Safe, safe ra ba? Yes, safe ra man siya. Pero depende sa dosage. Unya, ang imo mo kong problema kay magsige kag inom og energy drink. So kung mag-inom kag energy drink, taas kay nig caffeine content ng mga energy drink. Kadili na ko mo nga na, nga lang nato ni mga Sting, Pubitan, Cobra, uh, sa pag-uban kanang uh, Red Bull, uh, <laughs> uh, daghan kani siya nga energy drink. Uh, sa una, ako rang ma-share ninyo, ako may chairman sa board of director sa Vicente Sotto Canteen for many years. Wa gyud ko motugot nga mamaligya og energy drink. Ha, kay maka problema man gud kani ani. Taas kani siya caffeine content, di siya healthy drink. Di gyud ka makatulog anig mayo. Unya, siyempre taas kag uh, uh, posibilidad nga mo lower ang imong body resistance. So just a matter of uh, conditioning yourself, dili lang kay ikaw may naapektuhan ni ani. Tanan, bisan gani ka nang mo, mo, mo biyahe, kadaghan ako experience ani, mo biyahe ko, mga hambog ko gamay ninyo. Kaupat na ko nagkadtog Amerika. Uh, four times ako nagkadtog Amerika. Nagabot dito, siyempre mabali man kay ang baba ang adlaw ri babi man dito ang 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 adlaw dito gabi diri. So nakabot mo dito, di na sa ka maka do tugog maayo. Maka-adjust na ka, mamalik na sa diri balik sa Cebu. Maabot diri mo adjust na sa ka. So mao na gitawag nato og uh, biorhythm, ha? Uh, kanang uh, mausab ang ang body clock, band, uh, oh, body clock ni uh, mausab. So uh, Suway lang ko dog uh, inom kato akong ipahinganlan. Zolpidem and Lemborexant, uh, Dayvigo, five milligrams. Nindot lang imong sleep na ni. Pero ang problema ra pod kay Uh, kinahanglan po kang wake up ka before uh, ka mag-duty kay mo duty masag ka. So kinahanglan ni siya og uh, indo ta discipline sa imong lawas. Palit lang ka og alarm clock <laughs> para ma-aware ka nga ah, dapat na kang mumata, ha? Okay? Ah, mubalhin lang kuno kag residence niya ingon tong iyang mga amigo, balhin lang residence na magkurtina og itom. <laughs> Ah, uh, kada mago nga di ka makatulog usahay, dili ka komportable sa imong higdaan, daghang surot, daghang lamok, saba, kinaga dapin sa highway, these are environmental factors. Kaya usahay, uh, depressed ka, anxious, ang level sa imong ah, neurotransmitters dili normal, apektado sa imong tulog. Usahay, nakainom kag ah, stimulant like caffeine, uban mga tao nag-drugs, ah, dili makatulog. So, daghang mga rason ngano nga di man makatulog ang tao. Akong naka-advise, you take a shower, okay naman siguro. Ya, massage your head, ma-relax ka. So, dili lang ikaw kung balikon, daghan, libuan ka mga kaigsunan natong apektado na ning sleep problem because of kanang ah, duty nga panggabi ilagi. Dili lang mga call center agent, mga security guards, nurses, doctors, ha? Mao na yung mga police, mao na yung mga mga tao nga magusab-usab lagi ang ah, ang ah, body clock kay tungod sa nature sa ilang trabaho which requires them to be awake sa mga panahon nga kadaghanan sa mga tao na natulog na. So try, nindot mo ng melatonin, okay raman. Kanya, try Zolpidem and Lemborexant. Okay, so inaw kasabot ka sa akong speaker nimo ah, Maris diya sa Bohol, diya naman niya sa Cebu City. Ganto sa libuan millions kinaminaw sa atong programa, nga akong suliran. Once again, ako si Doctor Rene Obra. Mapasalamaton kay ko sa inyong makanunayong pagpaminaw. Daghang kay tag suking tigpaminaw ni sa atong lugar. So from all of us sa Radio Mindanao Network Production Center, Radio Mo Nationwide, Tatak R M N. Daghang salamat ug maayong adlaw.
Mga higa.